Ata yung mga nadisgrasya. Tapos iba pa yung mga vehicular na ano.
Biglaan lang talaga ang pangyayari, di ko rin akalain kasi noon.
Mm.
Bigla na lang ang binundol ng UV Express nga.
Mm. Mabilis ba yung takbo niya, kuya?
Ang bilis, oh, simula Techno Hub pa lang daw nagkakabulan na, nag-U-turn papuntang CHR. Ayun, hanggang dito sa may Matandang Balara. Ang dami niyang inararo. Buti ako, hindi ako pumailalim, may daming motor na pumailalim. Wala eh, ayun. Nakakaano.
Ah, nasaktan ka ba, kuya? Anong mga nasira?
Hindi, wala naman akong ano, yung motor ko lang talaga, basag-basag.
Mm.
Tsaka yung ibang mga kasabayan ko sa daanan, sira-sira talaga yung motor.
Mm. Ano, mga ilan kayong naararo, kuya?
Ayun po.
Sa tingin mo?
Madami, ma'am. Hindi lang siguro mga 10 eh, madami. May mga four wheels pa.
Mm. May message, ano message mo po dun sa driver?
Wala, kasi hindi rin siya nagsasalita dun eh.
Mm.
<laughs>
Paano po yung nasira po sa motor niyo, kuya?
Ayun po, basag yung likod ko, yung box, yung tambucho.
Ano po mangyayari, kuya?
Ay, hindi ko po alam. Pasampa na lang ng kaso.